Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong mga pahayag ni V P Sara tungkol sa pagpalit ng liderato sa Kamara. Ito po, post ni Ang Balita Ngayon. Title, Palit Mukha Lang sa Kamara. Sa isang panayam sa Davao City, diretsahang sinabi ni V P Sara na ang pagpapalit ng liderato sa Kamara ay palabas lang at hindi tunay na reforma. Ah, ito ang kanyang exact statement. Sa iyong pagpapalit nila ng speaker, diyan ay para lang yan masabi ng mga tao na mayroon silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yon. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, at of course, siyempre, papunta rin yan kay B B M. Idinagdag pa niya na ang mga plano para sa twenty twenty-six budget ay sila-sila rin ang nag-usap-usap at nagdidesisyon. Kaya't walang tunay na pagbabago sa sistema. So, ito ang pahayag ng Pangulo. So, sila lang din yan. Sila lang din nag-usap-usap kung anong gagawin nila at sila din na nagplaplano kung anong gagawin nila sa twenty twenty-six. Matatandaan ang umupo bilang bagong speaker si Isabela Representative Faustino Bojie Dy the third nitong September seventeen matapos magbitiw <laughs> si <coughs> Martin Romualdez dahil sa pagkakasangkot sa kanyang pangalan sa flood control scandal. Okay. So, may tungkol sa liderato ng Kamara, no? Bojie Dy, well-known Marcos loyalist, uh, kapartido ni Pangulo sa Partido Federal. Kung tunay na pagbabago ang gusto ng Pangulo, hinamon siya ni Attorney Jimmy Bondoc. Ang hamon ganito: bakit hindi si Congressman Toby Tiangco ang inyong inilagay kung gusto ninyo talaga ng pagbabago? And to me, I agree. Kailang napaka ano professional o anong tawag ko dito kay Congressman Toby Tiangco? May delikadesa. Hindi siya oportunista. Bago nagbotohan sa Kamara kung sino ang papalit, Sinabi ni Congressman Toby Tiangco, maraming lumapit sa kanya para hikayatin siya na lumaban para sa speakership. Kaya lang sabi ni Congressman Toby Tiangco, huwag! Huwag niyo akong isama dyan. Kasi <coughs> ako yung unang naging maingay, ako yung uh, lumalaban tungkol sa laban sa korupsyon sa Kamara. Tapos kung ako ang kakandidato, para bang lumalabas na oportunista ko dahil gusto ko lang ang pwesto ng speaker. So huwag niyo akong isama dahil ang issue dito hindi yung posisyon, kundi ang issue yung korupsyon na nangyayari sa Kamara. Out ako dyan. Wow! Grabing prinsipyo. Kaya ang tanong, bakit ang presidente hindi niya inilagay itong tao na may prinsipyo? Eh, itong Bojie Dy na ito, eh, ikinampanya mismo ni Martin Romualdez. Bago siya bumaba kahapon, kinausap niya ang House leaders. Pwede ba Bojie Dy ang inyong ihalal, kapalit ko? Pumayag naman sila. So ano ngayon? Uh, we were not born yesterday. Agree ako dito kay V P Sara. Ganyan din ang sabi ni Congressman Pulong Duterte na pala, <laughs> palit mo ka lang, parehas lang na bulok. Miss opportunity, sayang ang Pangulo. Uh, para bang alanganin ang Pangulo, parang gusto niyang magreforma, parang, parang may pumipigil sa kanya. Huwag yan! Ito ang gusto ko. Ah, ganun ba? O, sige na lang. Yan ang gusto mo eh. Ano pa? Ah, yung hamon ito ni Kwan, ha? Hamon ni Attorney Jimmy Bondoc. Gusto niyo ng reforma? Huwag niyong i-appoint si Secretary Boying Remulla na ombudsman. <laughs> Kasi nagpupumilit talaga si Secretary Boying. Gustong-gusto niya maging ombudsman. Kasi daw, sabi niya, ang Office of the Ombudsman daw, kailangan ng isang vigorous leader at siya yun. Ah. <laughs> So, labanan ng korupsyon? Ambot na lang. O, ito, si Congressman um, Kiko Barzaga, binirapod niya si Secretary Boying. <laughs> Ipakulong mo muna si Martin, sabi ni Barzaga, ipakulong mo muna si Boying Remulla bago ka mag-apply maging karapat-dapat na ombudsman. So, Ano pa yung napanood ko? Si P O V, Point of View, si Attorney Regal, Oliva Regal. Nako, ang ganda yung kanyang uh, Facebook reel na uh, <laughs> it's just a show, sabi niya. Uh, ano lang yan, pakitang tao para maalis yung galit ng taong bayan, but what's out dahil hindi totohanan yung pagre-resign. Yung pagre-resign, eh, it does not uh, diminish accountability. It's nothing. What we need is accountability. Kaya, wala ito. Uh, <laughs> kal uh, I don't know, hindi naman siguro kalukuhan. Kaya lang, palabas nga lang eh. Kasi nga, malapit nang paparating na yung September twenty-one na trillion peso march. Natatakot sila siguro sa galit ng taong bayan na kung hindi palitan si Romualdez, eh, magkakagulo. Ga, kanina, napapanood ko yung mga nagsasalita sa mga rally sa harap ng Kongreso, may babae doon. Galit na galit. Kami yung lumulusong sa baha. Kami ang nagsasakripisyo. Ginagastos nyo, binubulsa nyo ang pinaghirapan naming buwis. Meron ding ba kabataan, sabi niya, lumabas kayo dyan mga kongresista. Magmano-mano tayo dito. Walang pakialam ang pulis at sundalo. So, <laughs> sana nga hanggang salita lang tayo, walang violence. So, sasama tayo sa August, ano, September twenty-one na protest rally para iparating natin sa gobyernong ito, tama na, sobra na ang pagnanakaw sa pera ng bayan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang maka mag-atop nga tagaan og yero. Og iyang anak lang ang nagpas-an kay iatop sa iyang mama. So makita gyud nato ang balay ni nanay nga gubaon na. So atong sudlon. So mao na ni ang atop ni nanay, kuan lang, trapal lang ang atop ni nanay. So makita gyud nato ko. So mao ni ang kahimtang nga kung muulan, ulanan gyud siya kay kuan lang ang, ang iyang atop.
So mao ni ang balay ni nanay nga karaan. Makita gyud nimo nga trapal lang.
Ipaisag di. Unang kakanal lang, nang kakanal.
Lami na yang iyang atop oh.
Ayan.
So nauman na gyud og atop ang balay ni nanay. So nindot na tan-awon. So karon nanay, unsa imong masulti nga nahuman na og atop og natabangan ka og yero?
Ang kuan lang nako nga dako kayong pasalamat nako ni Sir ka. Salamat sa Ginoo sa nagtabang aning kuan gihatag sa ako nga sin.
Ha.
Dako kayong pasalamat nako og kinsa nga tawo ang nagkuan hatag ani. Nya ang isulti lang nako nga kuan kanang tas-an siya kinabuhi. Hinaot unta nga kuan sa sunod-sunod nga uh,
So na kay bana nanay wala.
wala
Oh, so pila ka tuig nanay nabalo ka?
kapin duha ka tuig.
Oh, so si nanay balo og duha na ka tuig nga wala iyang bana. Kay wala na.
Busa salamat kaayo sa kuan uh, Ginoo ug sa nagtabang sa kuan.
Oh, sige nay, salamat pod.
Oo.